Hello sa inyo guys, so good morning sa inyo, and meron akong na-discover na feature ni Facebook na syempre ito is old feature na, and uh, re-review natin kung paano siya mariresolve. So yun nga pala is tawag doon is yung dun sa lock profile feature. So pag naka-lock profile kayo, syempre hindi siya ma-screenshot uh, directly sa Facebook app and sa F B Lite. So para ma-screenshot niyo siya is download kayo ng third party software or ng browser, which is ito si Kiwi browser, para ma-download nyo siya para ma-screenshot nyo yung isang user na naka-lock profile. So ito yung si Jill Harry. So pag in-screenshot niyo yan, ayan, screenshot nyo siya ng kahit anong screenshot na uh, available sa yung uh, method sa inyong phone is screenshot nyo siya, is may screenshot nyo yan. So yun lang guys yung ating feature ngayon para ma-screenshot nyo yung user na naka-lock profile na halimbawa nakita nyo siya sa, uh, sa inyong people you may know o dun sa mga suggested friends, is pwede nyo siya ma-screenshot kahit naka-lock profile gamit yung uh, Kiwi browser. So yun lang guys, and thanks for watching.